Public service sa umaga, horror experience naman sa gabi. Yan daw ang karanasan ng ilang empleyado sa tanggapan ng Barangay Socorro. Hindi lang daw kasi silang mga buhay ang doon nagseserbisyo. Pagtungtong daw kasi ng alas 6 ng gabi, ang mga pang-night shift nagsisimula ng magparamdam. Literal daw na may ghost employee sila roon dahil totoo ang multo sa barangay hall. Araw-araw, ang lugar na ito, jam-packed sa dami ng taong humihingi ng tulong at happy to serve naman ang mga empleyadong gustong magbigay ng serbisyo sa kapwa nila kabarangay. Ito ang opisina ng barangay sa Socorro, Cubao, Quezon City. Pero bakit kapag uwian na at tapos na ang trabaho, may ilang nilalang pa ang di umano'y naiiwan sa kanilang tanggapan na parang gusto pang makipaglaro? Ang mga nilalang na pang night shift daw ang duty. Nagsisimula ng rumonda at magpakita. Kasabay ng paglalim ng gabi ay ang pagdami ng mga kaluskos, bulong, sitsit na hindi maipaliwanag kung ano o sino ang may kagagawan. Mga guni-guni ba ito o totoong nangyayari? Totoo bang may multo daw sa barangay hall na ito? Ang kababalaghan at kilabot, hindi na raw bago sa mga empleyado dito. Parte na raw ng kanilang requirement sa trabaho ang huwag maging matatakotin. Pwede kasing sa isang iglap, kaharap na nila ang mga kaluluwang umuupo pa rin sa kanilang opisina. Pero kahit pasanay na daw sila sa mga kakaibang eksena, may mga pagkakataon pa rin daw na sila ay napapahiyaw dahil sa lakas ng presensya umano ng mga multo.
Pagdating ng agaw dilim, nagmamadali na ang lahat makauwi. Bibihira ang gustong mag-overtime dahil hudyat na raw ang alas 6 ng gabi sa pagsisimula ng pagpaparamdam ng kanilang mga literal na ghost office mates. Sa loob ng 7 taon, si Tita Baby ang pinakakota sa mga kwentong kababalaghan sa kanilang barangay hall. Utility worker o tagalinis ng tanggapan ng toka niya sa araw-araw. Bukas raw ang kanyang third eye. Madalas hindi lang daw malikmata, kundi magpapakita ang mga multo talaga doon. Dahil minsan, mas trip daw kasi ng ilan ang pakikipag eye to eye ng matagalan.
Unang pasok namin dito, 2019, marami na akong nararamdaman dito. May mga bata na naglalaro, nandito sila nananayo balahibo ko. Hindi nila tanggap yung sarili nila.
Kwento pa ni Tita Baby, ang paboritong libangan ng mga multo doon ay gayahin ang kanyang itsura.
May nakikita ako na katulad din natin na tao, pero ibang klase sila. Sabi ko nga, bakit ganun na bakit ginagaya nila ako?
Dahil dito, muntik na raw siyang madisgrasya at maging isa na ring kaluluwa.
Kaya nakikiusap ako sa kanila na huwag niyo na lang akong gayahin. Kung gayahin niyo man ako, huwag niyo lang akong saktan.
Ang kaopisina ni Tita Baby na si Jersey, natutulala pa rin tuwing naaalala ang karanasang pakikipaglaro ng multo sa kanya.
Pakiramdam ko talaga na hindi lang tayo yung nandito. Makikita mo lang na dito nagmumula sa lugar na to yung mga padaan-daan na hindi mo masabi kung espiritu ba sila o entity. Pero mabigat kasi sila sa pakiramdam.
Aminadong may pagkabanidosa, hindi mawawala ang salamin niya sa loob ng kanyang bag. Pero ang salamin daw na ito sa second floor ng Barangay Socorro ang pinakaiiwasan niyang titigan. Lalo na pagpatak ng alas 6 ng gabi.
Iniiwasan ko na matignan yung reflection ko dun sa salamin na nandito sa barangay hall namin kasi pakiramdam ko is may iba pa akong pwedeng makita sa kanya bukod dun sa reflection ng sarili ko. At may dala tong takot sa akin na para bang pwede akong mahikayat na may makita pang mas iba pa pang mga detalye na hindi kabilang dito sa mundo na meron tayo.
Laking gulat ni Jersey na sa bawat pasok niya sa barangay hall, iba't ibang elemento ang gumagambala sa kanya.
Pwede kasi na may makita ka na hindi yung reflection mo eh, na pwede kang matakot. Kasi ang mga madalas na makita dito is, sa tagal na nito ng barangay hall, may pari kasi dito na nakasuot na kulay brown na damit, na yung ulo niya, bit-bit niya. So hindi ako sigurado kung sa kanya galing yun. Pero ang madalas na nakikita dito talaga, babae, bata, iba-iba sila eh. So kaya masasabi mo na baka ito yung pinanggagalingan nila kasi itong parte na to ng barangay, dito mo talaga sila mararamdaman.
Madalas daw puro anino ng bata ang nakikita ni Jersey. At sa kalagitnaan ng interview, tila muntik pang saniban ng mga kaluluwang ligaw si Jersey. Kaya minabuti naming ipa-cleanse ang dalaga sa isang eksperto. May revelasyon din si Tita Baby sa Rated Korina team. Sa kanyang bilang, hindi lang daw isa o tatlo o 10 ang kaluluwa roon, kung hindi halos 100 espiritu ang nakikisilong sa kanilang barangay hall.
Dahil sa takot ko, nagkakasakit ako. Muntik pa nga ako mamatay. Hindi pare-pareho ang makikita ko.
Mababait naman daw ang mga ito. Napapakiusapan niya rin na huwag manakot o manggulat. Babala naman ni Tita Baby, huwag na huwag daw mag-attitude ang mga buhay na tao dahil may kapahamakang naghahantay sa mga pasaway. Ang mga multo daw pwedeng maging marahas.
Minsan kasi nanunulak sila pag yung may ugali ka na hindi maganda. Nanunulak yan sila.
Habang kinakausap ng aming team si Tita Baby, walang kaabog-abog, sinabi niyang may nanonood daw sa kanilang interview.
Ramdam ko na dalawa sila magkasama. Eh, medyo, ano, dalaga. Dalaga at saka bata. Nanonood lang sa akin. Diyan, oh.
Hindi pa tapos ang kwentong kababalaghan sa Haunted Barangay Hall. Bakit nga ba pinamahayan ito ng mga pinaghihinalaang mga multo? Ano ba ang mga kwento sa likod ng misteryosong barangay hall ng Socorro?
Ang mga yabag sa sahig, tawa ng mga bata, sitsit, pati na pagpapakita ng mga kaluluwa daw na hindi matahimik. Ang nararanasan ng ilang empleyado sa Haunted Barangay Hall ng Socorro. Tulad ni Tita Baby at Jersey, ibang engkwentro naman sa umano'y mga multo ang naranasan ni Amy. Madalas daw siyang pagtripan ng mga pilyong espiritu roon. Umiitsa daw sa kanya ang kung ano-ano. Ang ipinagtataka pa niya, dalawang beses daw siyang pinukol ng sobrang lakas. Pero wala naman daw siyang kasama ng mga oras na yun.
Minsan may bumabato na malaking bato galing sa taas, sa second floor. Which is walang tao doon, puro ano lang yung parang bodega. And then may babato ng malakas kahit may mga kasama ako.
May iba pang kwento si Amy na nakakakilabot habang break time at nanonood siya ng TV.
Tapos minsan nanonood ako ng TV, alas 7 ng gabi, kasi ako lang mag-isa na iwan doon. Umalis yung mga kasama ko, may emergency, so, nag-ambulance. So pag may dumaan na sa screen, may dumaan na ano, sa harap ng TV. May dumaan lalaki pero hindi ko siya makita.
Ginagaya rin daw siya ng multo sa pangalawang palapag ng gusali.
Ako naniniwala, duwag ako pero hindi ako naniniwala sa multo. Pero nung time na yon, duty ako 9 o'clock ata, apat kaming nandun. So nung mag-iidlip pa lang ako, yuyuko ako sa table. Pag yuko ko sa table, may sumabay sa akin na nakabarong.
Ang mga makapanindig balahibong pakikipaglaro at pakikisalamuha ng mga espiritu ng mga patay sa buhay ng mga empleyado sa barangay na ito ay may ilang dekada na rin pala ang nakakaraan. Ang itinuturong dahilan, mismong naging kasaysayan ng matandang gusali na itinayo pa noong 1961. Inabutan pa ito ng World War II.
Ang sabi nila, kasi nga 'di ba nung araw yung panahon ng Hapon, yung gera, so marami raw, parang ganun, marami namatay. Tapos may part dito na naging burulan. Yun siguro, yun din yung nakita ata na portion na maraming nararamdaman.
Pinaniniwalaan ng ilang residente na ang mga kaluluwang naiwan doon ay mga taong hindi tanggap ang kanilang naging kamatayan noon. May mga nagsasabi rin na dati raw kasing tapunan nito ng mga namatay sa gera. Mayroon ding anggulo na dahil sa barangay hall, ibinuburo lang ilang mga residenteng namatay dahilan para maiwan sa gusali ang kanilang mga kaluluwa.
Para mas maliwanagan ng mga residente at empleyado sa umano'y haunted barangay hall, minabuti naming magsama ng paranormal expert para suriin ang lugar. Unang tapak pa lang ng paranormal expert, agad niyang naramdaman ang mga kaluluwa. Mga bilanggo daw sa gusali ang nagpaparamdam.
So, dapat yan, tumataas bumaba. Ever since pumasok ako dito, mabigat na. And then kanina, when I tend to profile the place, hanggang paakyat, mas bumibigat siya. Lalo dito, sa may malapit sa salamin, up to the, di ko alam kung parang session hall to or conference hall, medyo musty yung amoy niya, malansa.
Ang salamin naman daw na kinatatakutan sa second floor ang nagsisilbing portal sa pagitan ng mga sumakabilang buhay at ng mga buhay pa.
Thing right here, to, portal na to eh. Portal na to. So if I use my dowsing rod, if I ask any energies here, energy. So, malakas yung activity rito.
Ang mahalaga para sa kapitan ng barangay at kanyang mga kasamahan, hindi matitinag ng mga pagpaparamdam at kababalaghan ang adhikain nilang tumulong at maglingkod sa kanilang kinasasakupan. Hindi daw kailanman magiging haunted ang barangay hall ng Socorro dahil hindi horror stories ang mababakas dito, kundi mga istorya ng pagmamalasakit at tapat na serbisyo publiko.